What's up guys, ako nga pala si DanTV. Tamad pero lumalaban para sa pangarap. Sa araw na to guys ay samahan nyo akong kumuha ng sahod. At syempre bago tayo umalis magpapaalam muna tayo sa ating prinsipe. Kakagising nga lang niya kaya magbiro na lang tayo sa lasing, wag lang sa bagong gising. Bali guys, finish contract na nga ako sa pinapasukan ko kaya nakatulog tayo ng maayos kagabi. Syempre pogi yan. Dahil tapos na yung kontrata natin, susulitin ko muna yung araw para makapagpahinga. Hindi naman pwedeng puro lang tayo trabaho, di ba? Tara, transition agad natin to. Pagkarating ko nga dito sa kukuhanan ko ng sahod, mahaba pa rin yung pila kaya pila muna tayo saglit. Maya-maya lang nakapasok na rin. Pero mahaba pa rin pala yung pila sa loob. Ganito pala guys sumahod ng mga OFW. Biro lang guys, sobrang dami talaga ng empleyado dito kaya ganito kahaba yung pila. Nahuli lang talaga akong dumating kaya nasa hulihan tayo ngayon. A few moments later. Sa wakas guys, malapit na rin tayo. Syempre pagkatapos ko nga sumahod ay pauwi na rin ako. Saan pa ba pupunta? Hindi naman ako tumatagay. Yang nakikita nyo palang building na nasa likod ko, yan pala yung pinapasukan ko. Habang pauwi nga ako, pakinggan nyo ang ingay ng ating mga kandidato. Dito nga ay may nadaanan ako na nagtitinda ng saba. Ilang kilo ba bibilhin natin? Isa, dalawa o tatlo? Ay, kalahating kilo na lang pala.
<laughs> Kalahati lang.
Sa probinsya kasi guys, lagi ako nakakain ng ganito pero dito bibihira na lang. Minsan nga guys, ito na yung nagiging pantawid gutom namin dun sa probinsya.
Thank you, boss.
Pagkarating ko nga ng bahay, sinalubong kaagad ako ng anak ko. Tinatanong niya kung ano yung dala ko. Pagkarating na pagkarating ko nga sa bahay ay niluto ko kaagad to. Syempre yung pinakamahirap na luto yung gagawin natin dito. Biro lang guys, syempre ilalaga lang natin to. Masarap kasi kapag nilaga lang. Tamang-tama pang agahan. Sish! Yun no, di ba napakahirap gawin? Salang na natin yan. Yun no, pagkalagay luto agad. Sana all.
Uh-oh.
Ihain agad natin yan. Tara guys, kain tayo. Mas masarap nga pala to guys pag mainit pa. Yun no, di ba ang sarap?
Oh yeah.
Hanggang dito na lang muna guys. Salamat sa panonood. Guys, pasubscribe naman ng YouTube channel ko, DanTV.